Kamakailan lang ay nabalitaan natin na nag-resign daw ho si Secretary Ivan John Uy ng DICT. Marahil hindi ninyo alam ang mga nangyayari sa establishment nila. Ito ho, isa hong kagalang-galang na tao itong ng kusang nag-resign. Alam niyo ho ba ang kanilang motto? Ito ho yung bagong Pilipinas ang digital. Hindi ho biro na magpakalat ng mga tawag nito kaya na kailangan para sa libreng wifi ng tao dito sa Pilipinas. Lahat tayo, yan ang sinusulong nila. Libreng wifi program para sa Pilipino. Nagpapakalat ho yan sila ng mga IT infra kahit nung sulok ng bansa. Marahil hindi nyo ho alam yan, pero kami ho, ayan ho. Kamakailan lang ho, ay parang umattend din ho ako sa seminar nila. Isang buong taon akong umattend sa mga pinusulong ng mga sinusulong ng DICT. Marahil hindi nyo ho alam yan, pero nasa adhikain ho nila yan. Hindi po tayo dapat pwede welga na lang. Anyway, magandang balita naman din ho kasi isang bagong sekretary ang pumalit kay Secretary Ivan John Uy. Kakabasa ko lang ho, isa po siyang technocrat. Kung ano ho yung vision ni Secretary John, marahil ganun din ho ang mangyayari sa bagong sekretary ng DICT. Sa bagong Pilipinas, bagong bayang digital. Yan ho. Salute ho ako sa naunang secretary si Sir Ivan John Uy. At patuloy din ho akong pupunta sa DICT, a-attend ng webinar para at least may alam ho tayo sa mga nangyayari sa bansa. Kung hindi ako nagkakamali ho, this month meron ho silang bagong webinar para sa mga kababayan nating OFW. Ito ho yung virtual assistant. Parang ini-encourage na ho nila yung mga OFW o kaya yung mga pamilya ng OFW na mag-virtual assistant. At sa tulong ng DICT, sila ho yung gaguide sa kanila, gagabay. Ito na lang mo ho muna tayo. At i-end muna natin tong reel na to. Mwah! Bye-bye!